Background music sa YouTube? Saan nga ba pwedeng kumuha ng safe para hindi ka makopyright? Please watch this video. Audio library. Ayan ha. So, makikita ito sa Studio. YT Studio mismo sa Chrome. Click mo lang ito, idadirect ka na sa audio library. Okay? So, ganun lang po ang gagawin natin. So, pwede na po tayo mag-download ng free. At pwedeng ilagay doon sa ating upload ng mga YouTube. And then next, ito na yung mga music. Pipili ka lang dito guys kung ano yung gusto mong background. Pwede na ganito i-download mo. So, gagawin lang natin.
Kapag nakapili ka na dito sa right side, merong download. I-click mo lang yan.
Okay?
Automatic na po yan mag-download mismo doon sa pinaka-memory mo.
Downloading file. So, ito guys, so, downloading siya. Click mo lang. Ayan, so file downloaded na nakalagay. So, automatic, madadirect po yan doon sa yan. So, gagawa kasi ako ng mga food. So, gusto ko ano lang, parang maganda siya sa pandinig. Hanap tayo. Marami dito guys.
Download eh. So, magda-download lang tayo. Click on download download. Ito mayroon dito nakalagay no royalty. No royalty ito, yung music. Sa next page, pwede na mag-download. Okay. Next page. Na-download na yung mga tugtog. Try ulit tayo. Hanap pa tayo ng iba, guys. So, more on pop yung nandito.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Maganda rin to. Maganda ito kasi mga vocal.
But all will be okay.
Vocal yung
I move on each and every day.
ito.
The past.
Ito parang maganda. Ayan. So, maganda. Kasi naka-download na ito. Okay. So, dito na po tayo sa next page. Hindi ko na siya maka-download. Okay. So, stop pala muna natin. Pwede natin
So, ganun lang kadali guys ang mag-download ng music sa audio library natin mula sa YouTube Studio.